Ah, nandito po si Daddy Frankie. Salamat po at nakita ko po siya. Ako po ay matagal na followers po niya sa kanyang F B page po, at saka sa kanyang YouTube channel po.
Oh.
Ah, ito sir.
So, kayo may-ari nito.
Opo sir, ito po. Ah, tiyahin ko po.
Ano nyo po siya? Mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, yung mga maliliit na ganyang negosyo, alam ko po ay uh, hindi nila, nagbibinta po sila, hindi para yumaman. Pagkakaalam ko, nagtitinda sila para makaraos sa hirap ng buhay.
Opo, opo. Opo.
Yaman din lang na pinatikim mo sa amin yung Topo Square namin, bibigay din ako ng pandagdag puhunan, no?
Opo, opo. Ay, salamat po Daddy.
Sana makatulong, sana uh, lumaki pa tong business mo, ano?
Thank you. Thank you po Daddy. Thank you po. Opo Daddy, salamat Daddy.
Oh, one, two, three, four. Lakad lang?
Papatikim lang sa iyo, sir, daw yung tofu square niya.
Sige po.
Ah, Topo Square.
Opo sir.
Oh, sige, sige po.
Patikim lang daw.
Saan banda? May, may sasakyan ba?
Ay, ito po tricycle po kami.
Ah, sige, sundan namin kayo.
Ah, sige po sir.
Okay. <coughs> Tara mga kababayan, no? May ano si kabayan natin, mayroon daw siyang ipapatikim na Topo Square. Ayan. So, promote natin mga kababayan yung Topo Square nila. Sa harap lang daw ng ano, harap lang daw ng uh, Catholic Church. Ayan, kaya pala naghintay si Kuya. Kanina pa yan. Naghintay sila. Naghintay sila. Mag-asawa siguro sila, no? Ayan.
Asawa.
Ayan mga kababayan, isang uh, kababayan natin na may business na Topo Square daw, hindi ko rin alam. At uh, inaya niya ang Team Daddy Frankie. Siyempre mga kababayan, uh, yung mga small business na yan, kailangan support din natin. <laughs> Support natin sila mga kababayan, kaya hindi pwedeng tanggihan yan, yung mga ganyan.
Mga taram na to.
Mga Tarong Public Market ba to?
Municipality.
Ah, municipal. Ayan, shout out sa mga kababayan natin dito sa mga Tarum. Ayun nga, mga Tarum. Oh. Ayan, kuhaan mo to.
Eh, ito. Mga taram. Sawaw.
Ah, ito. Mm, Tofu Square. Tara mga kababayan, samahan nyo ako ta <coughs> tikman natin ang Tofu Square nila.
Daddy, dito!
Asa?
Yung tofu square niya, ayun o.
Asaan?
Ito, ito Daddy, patikin po natin ito.
Ah, okay.
Ito, Daddy Frankie.
Hello po. Kumusta po? Ayan.
Tikman niyo, Daddy.
Asaan ang Tofu Square?
Ito po. Ito po, ito po. Sige, sige. Bigyan na. Dito lang po sa Mangatarem po. Ito sa Mangatarem Pangasinan po.
Sir, sandali lang. Ayan. Yaman din lang ay dikitan natin ng mic yan.
Opo. Uh, ayan po. Uh.
Pangalan niyo po, sir?
Ako po si Rogelio Duque ng taga Mangatarem po. Uh, meron po kaming Tofu Square dito po sa bayan po ng Mangatarem. Uh, nandito po si Daddy Frankie. Salamat po at nakita ko po siya. Ako po ay matagal na followers po niya sa kanyang F B page po, tsaka sa kanyang YouTube channel po.
Oh.
Uh, ito sir.
So, kayo may-ari nito?
Opo sir, ito po. Uh, tiyahin ko po.
Ano niyo po siya? Ah.
Opo. Uh, opo.
Ah.
Ta uh, gusto po namin patikim sa inyo sir yung aming Tofu Square. Ito po sir.
Sige po, tikman natin.
Ayan, ayan po.
Oh guys, tikman daw natin.
Ayan, ayan, ayan. Ayan po, sige.
Halika kayo, lahat tayo, tikman natin.
Ayan, ayan.
Ha?
Sige, sige. Tama. Tama.
Tara, sige. Pero tikman muna natin yung pinagmamalaki ni sir.
Ah, sige, sige, sige. Opo, opo.
Sir, saan mo naman natutunan yung Tofu Square na yan?
Opo, opo. Nakita ko po to sir sa ano po sa Manila, nakita ko po yung sa YouTube po. And then nung sinabi ko sa misis ko na i-try natin subukan ito, tapos tayo lang sa Mangatarem na may Tofu Square po kayo. Kaya nag, nag-try po kayo mag-asawa na subukan po namin itong business na ito, baka sakali po uh, purpose po namin para ma, ma yung experience po namin about sa buhay, ma ano po namin yung ma, maka uh, mapapakain po namin yung mga kapwa namin taga kababayan po, ganun po. Isa rin po akong O F W po, kaya nagtatry.
Dating O F W.
Opo, O F W po ako ngayon, nagtatry po ako mag magnegosyo dito, Daddy. Baka sakali po.
Sige pa, sige pa. Bigyan mo silang lahat.
Yan po, yan.
Magkano naman yung ganito, sir?
Ito po is forty-five pesos po ang benta po namin sa limang piraso po.
Mm-mm.
Sa tatlong piraso po is twenty-five pesos para sa mga estudyante po namin dito sa Mangatarem.
Kumusta naman ang benta?
Uh, okay naman po. As, uh, salamat sa Panginoon po kasi uh, uh, kahit papaano po uh, nakakasurvive sa pang-araw-araw po. Uh, opo, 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 Daddy.
Nakakaraos naman.
Yan.
So, tikman natin mga kababayan, no?
Opo. Opo.
Mm.
Halika, misis, halika. Dali. Nahiya ang aking misis eh. Opo, sige po.
Mm, masarap.
Yan.
Ha?
Opo. Ah, masarap po, Daddy. Ayan po. Ay, tinatawag po kayo ni Daddy. Halika.
Tara, tara, kain po tayo.
Daddy, dito, dito.
Support natin, support natin.
Opo, sige.
Bigyan mo silang lahat.
Yung sauce niya, sir, kayo na rin ang gumagawa.
Ang misis ko po ang gumagawa po sa ano, ah, ah, sa kanyang experience sa kanyang pagluluto noon. Dati dati po siya actually hindi po talaga siya nagluluto talaga. Ano, nagka, nagkaroon po kami ng ideya na na nagkaroon ng maliit na restaurant diyan po sa likod ng ano ng plaza. Hanggang sa na ano po siyang magluto, uh, hanggang sa na hanggang sa nagkaroon siya ng experience, and then tinry niya po para matikman po ng mga tao yung kanyang.
Oh, so okay naman ang kitaan.
Ah, hopefully po okay naman po, uh, kahit papaano.
Gaano nakatagal tong Tofu Square niyo po?
Uh, one week na po kami rito sa ano po, one week na po kami rito sa harapan po ng simbahan po ng Catholic Church sa Mangatarem po.
Oh.
So, ibig sabihin, hindi pa nila natitikman lahat, no?
Ah, hindi pa po, hindi pa po.
Oo.
Kaya,
So, ganito yung uh, uh, naisip ko, mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, yung mga maliliit na ganyang negosyo, alam ko po ay uh, hindi nila, nagbibinta po sila, hindi para yumaman. Pagkakaalam ko, nagtitinda sila para makaraos sa hirap ng buhay.
opo, opo.
Kaya si Daddy Frankie, pag nakakakita ng mga ganito mga kababayan, is sinusupport natin yung mga small business.
Opo.
So sir, maraming maraming salamat at uh, nakasupport ka kay Daddy Frankie at uh, salamat kilala mo kami.
Opo. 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 Opo.
Yaman din lang na pinatikim mo sa amin yung Tofu Square namin.
Opo, opo.
Bibigay din ako ng pandagdag puhunan, no?
Ay, salamat po, Daddy.
Sana makatulong.
Thank you. Thank you po, Daddy. Thank you po.
Sana uh, lumaki pa tong business mo, ano?
Opo, Daddy. Salamat, Daddy.
Oh, one, two, three, four, five thousand, no?
Ah, maraming salamat po, Daddy.
one, two, three, four, five thousand.
Opo.
So,
Maraming salamat po, Daddy Frankie, sa binigay po ninyo. Ito po pandagdag ko po ng puhunan po. At uh, hopefully sana po makapagbukas po ako ng, ng Tofu Square po sa Urbiztondo po. Kaya pinagpe-pray ko po.
yan.
Salamat po, Daddy Frankie, ginamit ka ng Diyos para sa akin.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa bayan na ito, sa lugar na ito, sa lahat po ng hindi pa nakatikim ng Tofu Square ni Sir, tikman nyo po. Ayan, napakamura, masarap. Ayan, kaya hindi kayo magsisisi sa forty-five pesos na five cubes, sulit po, busog ka na.
Opo.
At uh, ako mismo nagsasabi na masarap po siya. So sir, para mas makilala yung naluto, ibigay mo na lang sa mga nandyan. Ano po? Oh, pasensya ka na sir, hindi kami masyadong magtatagal kasi may naghihintay pa kami.
Opo, sir. Opo. Opo, sir. Opo, sir.
No? So, maraming maraming salamat mga kababayan ko dito sa Mangatarem Pangasinan.
Salamat sa mga. Thank you po. Salamat. Salamat po.
Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo na. God bless po. Bye-bye po.